Hey yo, what up guys? It's your boy Poy. At nandito naman tayo para sa another gala. And time check, five thirty na ng hapon, ginabi na. At iniintay ko lang yung mga kasama natin. Siyempre, walang iba, hindi si Tin at ang family niya. Eh, mamaya na lang pagdating nila. Tamang antay lang tayo dito sa kanila. Mga five minutes, nandito na sila, kaya hindi ko rin alam kung saan kami <laughs> pupunta. What's up guys? Sa liligo na sila.
Kami? Bakit? Bakit kami?
Hindi ako sumama, lamig. Wow. Ilulubog ka niyan. <laughs> Yo, what's up guys? Ganda rito sa Subic Waterfront View. Ito yung swimming pool nila, may swimming pool pang isa doon. And dito yung bar sa gitna.
four hundred na nga, try mo ate. Hindi kasi ganyan.
Yo guys, pa paalis na kami. Lilipat kami sa beach. Shy.
Swimming pool lang meron dito. Diyan na lang. Para pero so guys, nasa
Samba.
Zamba. Dito na kayo magsamba. <laughs> Andito na kami sa
Samba.
Dito, dito. Ayan. Sa Olongapo.
Punta pa lang kami. We are here guys. Yo guys, ganda rito. Ganda. Ito yung kubo namin.
Ay, dito ata natin nilalatag.
Wow. Isn't it amazing? Amazing! <laughs>
Ayaw niya rin yan eh.
Uy.
Tayo ka.
Sobrang Latina.
Lati, sobrang Latina daw ako.
<laughs> Stop guys, maliligo na kami. Sunscreen muna.
Ah! Will you marry me?
Yes. I love you.
Naligo na kami kanina sa dagat. Ngayon, maliligo naman kami dito sa pool.
Gaano kalalim?
Sulit! Ngayon sa pool. Solo flight ko dito sa isang pool. Ay, shit! Medyo malalim pala to. Ay.
Uy, tanga malaglag yung cellphone mo.
Uy! Medyo malalim din pala rito. Ay.
Ah.
Ah.
Wala nang Huwag yun nalaglag. And when I grow up, I'm gonna be sad. I'm gonna be sad if I broke up. Every I grow up, I broke up sad. Every sad, it broke up. Two, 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 two. Every broke up, I call my dad. In the middle, in the dad, it broke up. Ba, ayun na, picture na sa phone.
Hindi ka na magtatalon? Doon tayo sa kabila.
Yeah, guys, pauwi na kami.
Tapos na ang mga maliligayang araw.
<laughs> Okay.
Bye, guys!
Bye-bye.
Bye! Para kaming nagbora ulit.
Bye-bye.
Bye.
Bye!
Iyak ka pa daw.
<laughs>